Sa drop natin to mga bro, dito tayo nag-drop sa may parting kantuhan na. Nasa 15 to 20 meters siguro ang lalim nito. Medyo magandang spot na to kasi daanan to ng mga pelagic eh. At ayun nga, pagbaba natin, no? Isang mangrove snapper. Target lock tayo. Medyo malaki na to. Dalawang piraso. Pero eto biglang sumulpot mga bro, oh. Daming bluefin trevally. Kaya na-distract tayo. Wala yung focus natin dun sa snapper. Try ko pang habulin sana kaso pumunta na dun sa ibaba. Kaya change target tayo. Dito tayo sa trevally. Ang dami oh. Yun, sa pool. Dali natin yung isa. Kaso nga lang habang umaangat tayo mga bro, biglang nawala. Biglang nawala yung tension sa line natin. Kaya sigurado napunit. Sayang.
Ay, wala.
Nag-try pa akong mag-drop dito ng isang beses. Baka sakali tayo nandito pa yung mga trevally. Mabawasan man lang natin. Medyo malalaki na rin yun eh. Mahigit 1 kilo siguro o 2 kilo na yung kada isa nun. At eto, nang pagbaba natin, buti na lang nandito pa yung isa mga bro. Yung dalawang snapper lumabas uli. Ayun no. Kaya dito na tayo, hindi na tayo di-distract nito. Focus tayo sa malaki. Abangan natin sa kabila at dito yung dadaan. Ayun. Dumaan na nga mga bro. At lumapit na sa atin. Target lock sa malaki. Dali ka. Buti na lang lumabas pa tong dalawang snapper na to. Nakuha natin yung malaki mga bro. Kaya ox na rin to.
Buti na lang lumabas ulit yung snapper mga bro.
Natin mga bro. Snapper. Thank you Lord.